So, andito, deposit, BUSD. Search natin ang BSC. Siyempre, BSC yun. Ayan. Tapos, copy mo yung link. Punta ka dun sa account mo. $15 yan. Ayan o. 15. So, $15. Hello mga Lodi. Ngayon, pag-usapan natin itong Wild Cash. Kasi meron nangyari sa akin na matagal nilang binigay yung token ko dito. Parang under review ng 2 weeks. So, nakikontak ako sa kanila. Sabi nila, hindi lamang mining to. Hindi lamang pang mining na i-open mo to tapos mag-mine ka. Gamitin mo itong quiz to earn nila. Aside pa dyan, meron silang hook na binibigay na token. Once na nakasali ka doon, nakakuha ka ng ticket mo at nakasali ka, pwede ka nilang mabigyan ng hook token mga Lodi. So, i-check natin sa Discord nila. So, eto mga Lodi. So, meron silang ginagawang event, quiz on live sa Binance app. Pwede kang makihati dito sa kanilang hook. Ito, oh, rewards for each winner. So, ang hook ngayon is nasa around 111.